Hi, good morning. My name is Nicolaine Perez, and I am the founder of Heroes Empire. And right now, I have more than 3,000 members affiliate worldwide. Sa LiveGood po, right now, ako po ay platinum rank and earning 100,000 per month. Alright, so ang nakakatawa dito, no, hindi lang po ako yung kumikita at nagkaroon ng resulta, kasi marami po sa organization ko, sa aking community, na right now po kumikita po ng 100,000 per month, nakabili po ng kotse, okay, at nagkaroon po ng mga magagandang resulta. Alright, so okay, let's go. I-share ko na po yung ating share screen. Ang pangalan po ng company natin, LiveGood, the membership that pays. Si LiveGood po, nag-launch po siya globally ng December 13, 2022. So kaka 1 year pa lang po natin last December. So ang nakakatawa dito, we are still pioneering po. Ang nagustuhan ko kay LiveGood, hindi siya yung old way ng networking na gaya ng sinalihan mo or naririnig mo sa mga friends mo or sa social media accounts. Okay, si LiveGood, hindi po siya yung typical na networking. Ano po ba yung networking? Ito yung, sa networking kasi, kailangan mong mag-invite, kailangan mong magbenta para kumita ka ng pera. Pero dito kay LiveGood, kahit wala kang benta, kahit wala kang na-refer na tao, still pwede kang kumita ng dollars dito every month. Okay, basta nagsasubscription ka. Na mamaya po, ipapaliwanag ko sa inyo, ano ba yung subscription na yon? Na kahit wala kang na-refer, kahit wala kang na-invite, kahit wala kang nabentang produkto, pwede kang kumita ng dollars. Kaya make sure tapusin mo tong video para makita mo kung paano ka dito pe-pension ng dollars nang walang na-invite kahit isang tao. Okay, ngayon, si LiveGood, since hindi po siya yung typical na networking or old way ng networking, ano po siya? Si LiveGood, subscription business po siya. Okay, subscription business tulad po ni Netflix, Meralco, or PLDT Wi-Fi. So alam ko po, familiar po kayo dyan sa nakikita nyo ngayon sa screen. Si Netflix po, habang nagsasubscribe ka, magkakaroon ka ng unlimited access ng movie. Tama ba? Mapapanood mo yung mga pelikula dyan sa Netflix na hindi mo basta-basta napapanood sa ibang social media accounts. And kay Meralco, habang nagsasubscribe ka every month or nagbabayad ka, magkakaroon ka ng unlimited access ng kuryente. At tulad ni PLDT Wi-Fi, nagsasubscribe ka per month para magkaroon ka ng unlimited internet. Example pa ng subscription business tulad ni S&R, tulad ni Landers, na kapag nagpa-member ka dyan, magkakaroon ka ng discount. Tama ba? Magbibigyan ka ng card ng S&R, ng Landers na every time na mag-grocery ka, eh mura mong mabibili yung mga paninda dyan. Tama ba? At the same time, magkakaroon ka ng benefit dyan na may mga mabibili ka dyan na hindi mo mabibili kahit sa ang grocery store sa Pilipinas. Tulad po ng mga oversize ng Nutella, tulad po ng mga oversize ng Toblerone, yung mga buy one take one, at marami pa pong promo.
Okay, good example po si Costco. Yan po yung mga malalaking grocery sa international. Okay, yung Costco sa international, sa Pilipinas po, yan naman po si S&R and Landers. Okay, good example pa si Zoom, si Insurance, and Spotify. So, meaning to say, matagal na pala natin ginagawa yung subscription business. Tama po ba? Ilang taon ka na ba nagbabayad ng kuryente? Ilang taon ka na ba nagbabayad ng tubig? Ilang taon ka na ba nagbabayad ng Zoom? Okay, ng S&R or Landers? Ang tanong dito, ang tagal mo na nagbabayad pero kumita ka ba ng pera? Ang tagal mo na nagbabayad, nagsasubscribe sa mga yan, eh binigyan ka ba ng dividendo ng may-ari? Di ba hindi? Kasi po dito kay LiveGood, habang nagsasubscribe ka buwan-buwan, eh pwede kang kumita dito ng unlimited dollars. Aside dyan, eh pwede ka pang magkaroon ng maraming benefit na ipapaliwanag ko mamaya kung ano yung mga benefit na yon na ikaw mismo ang pipili kung alin doon yung gusto mong gawin. Alright? So, alam mo, nakakatawa kay LiveGood. As of now, we have 1,030,000 members worldwide. Imagine, no, isang taon pa lang tayo pero na-hit na natin yung 1,030,000 members globally. Yan po yung patunay na si LiveGood talagang sobrang ganda. Yan po ang patunay, si LiveGood talagang napaka-trending na. So ngayon, ipapakilala ko po sa inyo ang ating pinaka-CEO, si founder and CEO Ben Glinsky. Alam niyo po ba, ang ating CEO, 20 years na po siya sa ganitong industry. At kung titignan niyo po yung background niya sa Facebook or sa Google, si Ben Glinsky, meron po siyang more than 15 companies sa Amerika. Until now po, ni isa sa kumpanya niya, wala pong nagsara dyan. Okay, so alam niyo po, na-inspire ako dito kay Ben Glinsky. Tinayo niya po yung LiveGood, hindi para magpayaman. Bakit? Kasi mayaman na po talaga itong pinaka-CEO natin. Tinayo niya po si LiveGood para makatulong sa mga tao na kahit anong background mo, kahit anong edad mo, kahit anong sitwasyon mo sa buhay, the moment ginawa mo si LiveGood, eh pwedeng magbago yung buhay mo. Ito naman po yung ating LiveGood team, si Ma'am Lisa and Ryan Goodkin. So, okay, sila po yung ating Director of Product Development and Education. At ito naman po yung ating Director of Network Marketing, si Sir Norder Gazan. Ito naman po yung ating mga products. Lahat po ng mga produkto natin is highest quality and natural po. Okay, so meron po tayong multivitamins, meron po tayong collagen, meron po tayong coffee, at marami po tayong mga products. Okay, so ang maganda po dito kay LiveGood, may mga paparating po tayong products tulad po ni travel industry, houseware, crypto industry, and skincare products. Okay, hindi po tayo titigil na maglabas ng mga magagandang quality na produkto para mag-serve at mag-supply ng magagandang produkto globally. Okay? Ngayon, gusto ko pong sabihin sa inyo, hindi po tayo yung direct selling company. Okay, bakit? Kasi ang direct selling company, required ka doon magbenta. Okay, tayo po, hindi po tayo required magbenta dito or hindi ka required magbenta. Okay, baka kasi ang nasa isip mo, eh, kailangan mo magbenta ng produkto.
Again po, sabi ko dun sa unang sinabi ko kanina na dito, option mo lang yung pagbebenta. Okay, hindi po tayo direct selling company. Para tayong S&R. Same kay LiveGood, kaya ka nagpa-member dito para magkaroon ka ng malaking discount, hindi para magbenta. Okay, pero kung gusto mo magbenta, mamaya po ipapaliwanag ko sa inyo na meron po tayong drop shipping business. Okay? So ngayon, ang maganda po sa mga produkto natin, okay, lahat po ito gawa po ng Amerika. So alam naman po natin kapag ang supplement, multivitamins, okay, gawa ng Amerika yan, maganda po talaga yung quality niyan. At ang nagustuhan ko po dito kay LiveGood, GMP certified po tayo and lab tested po tayo ng purity and potency. Okay? How to become an affiliate members? Paano ka naman magiging members ni LiveGood? Una, kailangan mong mag-register with your sponsor link. Yung taong nag-invite sa'yo dito kay LiveGood, sesendan ka niya ng sponsor link at doon po mag-fill up ka. Pangalawa naman, okay, pay one time $49.95 or 2,950. Yan lang po yung membership. And make sure po, wag mo munang tignan yung membership mo na 2,950. Make sure na tapusin mo tong video para malaman mo ano ba yung makukuha mong benefit dyan sa 2,950 mo. Pangatlo, kailangan mo lang magbayad ng $9.95 per month or sa peso po nasa 590 pesos per month. Okay, ngayon, what do I get in $49.95? Ano yung makukuha mo sa $49.95 mo na minember mo dito kay LiveGood? Una, ang makukuha mo dito, magkakaroon ka ng 50 up to 75% lifetime sa lahat po ng produkto. Okay, pangalawa, magkakaroon ka dito ng drop shipping business. Mamaya ipapaliwanag ko kung ano yung mga yan. Pangatlo, magkakaroon ka ng dollars income opportunities. Pwede kang kumita ng dollars habang nagsisubscribe ka kay LiveGood. Pang-apat, ito po yung pinaka nagustuhan ko dito kay LiveGood, na you can earn up to $2,000 per month or 114,000 every month without selling and invite. Ulitin ko po, pwede ka kumita kay LiveGood ng 114,000 every month nang walang nabenta at walang na-invite na tao. Basta nagsasubscribe ka buwan-buwan na ipapaliwanag ko po sa bandang dulo ng video. So again po, ito po yung kapalit ng $49.95 mo. Yung apat na yan, i-explain ko po sa inyo ng mabilis isa-isa. Okay, simulan po natin dito. Okay, magkakaroon ka dito ng 50% up to 75% lifetime discount. Okay, so marami pong nagme-member kay LiveGood kasi maganda po yung produkto natin. Okay, in fact po, actually meron po tayong 90 days money back guarantee. Ano pong ibig sabihin nun? Sabi po ng CEO natin, the moment nagbenta ka ng produkto at yung bumili sa'yo na products, basta naubos niya po yung produkto the moment hindi nag-effect sa kanya yung products, basta naubos niya po yung products na binili niya, pwede po niyang ibalik sa company natin. Sabi po ng CEO natin, no question at all. Ibabalik ko yung pera nung bumili.
So, dyan pa lang po makikita nyo na sobrang ganda ng products natin kasi halos tayo lang po ang nagbibigay ng 90 days money back guarantee. Okay, so pangalawa, magkakaroon ka dito ng drop shipping business. So yan po yung naging trending na negosyo, especially nung pandemic. At ang maganda dito, kung familiar ka sa Shopee or Lazada and Amazon, the moment kinlik niya po yung link, lalabas na po lahat ng products ni LiveGood. At the moment na nag-order po siya doon sa link mo, ang company na po ang gagawa ng magpapak, magdi-deliver doon sa order ng customer mo. Hindi mo na kailangan pang lumabas ng bahay para mag-deliver o pumunta ng LBC. Hindi mo na kailangan pang bumili ng bubble wrap o mag-hassle po yan. Ang maganda po dito kay LiveGood, lahat po ng yan, si LiveGood na po yung magpo-fulfill. Ito po yung maganda kay LiveGood, na habang nagsasubscribe ka, eh pwede kang kumita ng dollars. Okay, paano ka naman kikita? The moment nakapag-refer ka kay LiveGood ng affiliate na nag-enroll or nag-subscribe, eh bibigyan ka ng company ng $25. Okay, sa peso po, nasa 1,400 pesos. Imagine, no? Napakalaki po ng direct referral na makukuha mo dito every time na meron kang ma-refer na nag-subscribe. Okay, makapag-refer ka lang ng dalawa, kumita ka na ng 2,800 pesos. Okay, sa dalawang tao na ma-refer mo, automatic, bawi na yung pinag-member mo. Okay, the rest, nakikitain mo, eh tubo na po ng pera mo. Okay, the moment na marami kang ma-refer, ay unlimited $25 ka. What if sinipagan mo, nakakapag-refer ka dito kay LiveGood ng 10 every month? Eh di meron kang extra kita na 14,000 every month. Okay, good news. Dito kay LiveGood, kung gusto mong magkaroon ng unlimited $25, eh mag-refer ka lang ng mag-refer at i-share mo si LiveGood sa mga kakilala mo at sa mga hindi mo kakilala. Ito po yung maganda kay LiveGood. Meron po tayong weekly fast start bonus up to the 10th level deep. Okay, so halimbawa, ikaw po yan, lahat po ng mga marirefer mo, yun po yung tinatawag natin na level 1 mo. Okay, every time na mayroon kang ma-refer, meron kang $25 kung isa lang po yung ma-refer mo. Kapag ka 10 yung na-refer mo, meron kang 14,000 pesos. Okay, ang maganda po dito, meron po tayong ranking. The moment na tumataas po yung rank mo dito kay LiveGood, mas malaki po yung dollars na ibibigay sa inyo ng kumpanya. Okay? Ang unang rank po natin is bronze rank. The moment naging bronze ka, lahat po ng marirefer ng ni-refer mo, meron kang $5. Okay? Lahat po ng mga ni-refer ng ni-refer mo, tawag doon second level. At lahat po ng second level mo, meron kang $5. Okay? Kung isa lang ang ni-refer ng ni-refer mo. Paano kung ang ni-refer ng ni-refer mo, tatlo? Eh di meron kang more than 800 pesos. Tapos ang maganda dito, the moment silver rank ka, meron kang benefit kay third level at fourth level na $2.5. Gold rank ka, meron kang benefit kay level 5 at level 6 na $1.
So nakikita nyo po na $1 lang yan. Pero pag kinompute nyo po yan, sobrang dami na po ng volume na pumapasok dyan sa 6 level, eh, pwede na po kayong kumita ng 20,000, 30,000, even 50,000 dyan sa level 6 pa lang. Okay, ang maganda dito, the moment nakuha mo yung platinum rank, meron kang benefit kay level 7 at level 8 ng $0.5. Okay, the moment na nakuha mo naman yung diamond rank, meron kang benefit kay level 9 ng $0.5 at meron kang benefit kay level 10 na $0.5. Ngayon, paano ka kikita ng $2,000 or 114,000 every month dito kay LiveGood na kahit wala kang na-enroll or wala kang na-invite? So dito po, meron tayong tinatawag na monthly 2 by 15 matrix commission. So meron po tayong tinatawag na spillover. Ano ba ang ibig sabihin ng spillover? Yan po yung ibibigay ng company sa ilalim mo. Ang maganda dito, kahit wala kang na-refer, si company po ang magbibigay ng tao mo sa ilalim. At good news, okay, halimbawa po, binigyan kayo ng kumpanya ng isang tao mo sa left, isang tao mo sa right. At sila po, nakakuha po sila ng tigdadalawa. The moment dumami yan, okay, lahat po ng mga magbabayad ng $9.95 every month na subscription, bibigyan kayo ng company ng $0.25. So dito kay LiveGood, meron po tayong tinatawag na unrank. Ang ibig sabihin po ng unrank, kahit isang tao ay wala kang na-refer or na-invite dito kay LiveGood. Kapag unrank ka, kikita ka lang hanggang 12 level dun sa matrix. Okay? So halimbawa po, sa level 1, binigyan ka ng dalawa ng kumpanya. Let's say, napuno po yung level 12 mo. The moment napuno po yung level 12 mo at nagkaroon ka ng 8,190 people under your organization sa matrix, dun ka babayaran ng company ng 114,000 every month. Okay, at ang maganda po dito kay LiveGood, the moment na tumataas po yung rank mo, the more na tumataas po yung monthly matrix na nakukuha mong benefit dito kay LiveGood. Ngayon po, meron tayong matching bonus. Ano ba yung matching bonus? So, lahat po ng mga marirefer mo dito kay LiveGood na magsasubscribe, lahat ng kikitain nila sa matrix, meron kayong 50% na ibibigay po ng company natin. Okay, let's say, halimbawa, ikaw to, nakapag-refer ka ng apat. Okay, lahat ng apat na yan, lahat ng kikitain nila sa matrix, bibigyan ka ng 50% ng company natin. So for example, yung number 1 mong na-refer, kumikita po siya ng $1,000 every month. So good news, kasi bibigyan ka ni company ng $500 every month. Okay, let's say yung pangalawa mong na-refer dito kay LiveGood, kumikita po siya ng $500, bibigyan ka ni company ng $250 per month. So yung pangatlo mo, let's say kumikita po siya ng $100, bibigyan ka ni company ng 50% na $50 every month. Okay, let's say yung pang-apat mo, kumikita po siya ng $300, so bibigyan ka ni company ng $150 So yun po yung maganda dito kay LiveGood. The more na marami kang na-refer, the more na mas malaki yung kikitain mo na matching bonuses dito sa company natin. Okay, so halimbawa po, unrank ka, okay, lahat ng mga marirefer mo dito kay LiveGood, meron tong 50% sa lahat ng kikitain nila sa Matrix. Hanggang first generation lang po yan. Kapag ka naman silver ka, lahat ng mga ni-refer ng na-refer mo, babayaran ka ng company hanggang second generation ng 10% sa lahat po ng kikitain nila. Okay? Halimbawa naman, gold ka, lahat ng kikitain ng third generation mo, meron ka pang 5% na ibibigay ng kumpanya. Kapag ka nakuha mo yung platinum rank, lahat po ng kikitain ng fourth generation mo, meron ka pang 5%. Kapag nakuha mo naman yung diamond rank, lahat ng kikitain ng fifth generation mo, meron ka pang 3% na ibibigay po ng company natin. Okay, so ito po yung second to the last na rank natin. We have Diamond Bonus Pool. Ang maganda dito sa company natin, the moment na reach mo o nakuha mo yung diamond rank dito sa company natin, bibigyan ka ng company ng additional 2% profit sharing sa lahat ng benta ng kumpanya. So imagine guys, napakalaki po niyan. Okay, ngayon, magkano po yung 2% additional na nare-receive mo dito sa kumpanya natin monthly? So nasa 300,000 every month po ang pwede mong kitain na monthly profit sharing dito sa company natin the moment na nakuha mo yung diamond rank. So ito na po yung pinakalas natin, ang Crown Diamond Bonus Pool. Kapag nakuha mo yung rank na yan, meron ka pang additional na 0.5% na marireceive sa lahat po ng sales ng kumpanya dito kay LiveGood. And lahat po ng diamond rank globally, we have more than 70 diamond rank na. Tapos sa Crown Diamond naman, meron po tayong dalawa pa lang po as of now ang nakakakuha. Okay, ang unang nakakuha dyan si Tim Miller. Alam niyo po, sobrang nakaka-inspire yan. Kasi kung titignan niyo po sa YouTube, si Tim Miller, okay, PWD po siya, at the same time, homeless, pulubi sa Amerika. Pero nagawa niya pong kumita ng $1,100,000 dito sa company natin. Kung i-compute mo yan sa peso, nasa more than 60 million pesos. Ang pangalawang Crown Diamond naman natin is Filipino, si Coach Fernan Santiago. Siya po yung nagdala ng LiveGood dito sa Pilipinas. So, yun lang po, no? I hope na meron kang natutunan at nagets mo itong magandang compensation plan natin dito kay LiveGood. Kung meron kang question, pwede kang magtanong doon sa taong nag-invite sa'yo at sasagutin niya lahat ng mga tanong mo. So habang pinag-iisipan mo itong LiveGood na hindi ka pa decided, ang pwede mong gawin, mag-pre-enroll ka muna doon sa taong nag-invite sa'yo, hingin mo yung link niya para at least makaposition ka na doon sa tinatawag natin na matrix. Okay, kung ikaw naman, napanood mo tong video ko, okay, sa social media, pwede mo kong i-message yung pinaka-Facebook account ko, Nicolaine Perez, para isend ko po yung personal sponsor link ko at makapag-fill up ka na doon at makaposition ka na sa matrix po ng company natin. So, yun lang. Thank you and have a great day. God bless. Bye-bye.